Mag-provide ng opisina ng Human Rights Commission ng United Nations. Sila ang maglagay ng tao every station. Every operation, sabihin ko sa mga station commander, sa police, P N P, do not operate without the Human Rights Commission ng United Nations. And everybody must wear a camera. Gagamitin ko na lang yung six hundred million kung ayaw ibigay ng House of Representatives. Dito, bili ko na lang ng mga kailangan ng para wala nang transparent lahat.
So, so sir, just to clarify, you,
Pati ikaw, bigyan kita ng armor.
sir, you prefer,
Bigyan kita ng helmet.
sir, you prefer the U N C H R to watch over these cases instead of the Philippine C H R. Is that correct, sir?
Oh yeah, kasi wala namang pera.
Ah, kung, ma- kung hindi po sila bigyan ng budget.
Kaya nga, hinihingi ko na nga lang yung pera kasi ibigay, ibili.